Ano nangyari?
Nabasa sa basketball to eh.
Sa basketball?
Uy.
Sana all.
2015 pa to. <laughs> Ay, ano, tama. Tapos oh, ngayon, bike ang gamit ko.
Nagbabike ba kayo? Parang makapal yung ano nyo eh.
Asa yung bike doon?
Oh, medyo makapal yung ano nyo. Hindi, tay, ano yan? Arthritis na yan. Nagpa-x-ray kayo?
Wala nga pang x-ray. <laughs> Dito may na anong buto rito eh. May nakakapa ako eh.
Ano yan, tay? Siyempre, bunga na rin ng pag-edad-edad. Yung maliit noon, kumakapal na yung arthritis na. Ilang taon na kayo ngayon?
66.
66. Pag pina-x-ray niyo yan, makikitaan natin na maaring medyo naglapit na yun dyan. Kasi hindi natin maano yan eh. Based, pag sa harap lang, kunyari, ganyan lang, titignan natin. Napapansin ko, medyo malaki yung tuhod nyo. Parang malapad yung tuhod nyo. Parang,
Sakit eh, pag ano eh. Yung gagayan ko, sakit oh. Yung parang pumipigil yung buto rito. Nakakapa ko nga eh. Dito wala eh.
Ayan, normal yung buto dito. Ito, ito, sa ilalim.
Dito, di sa ilalim. Oo, yan.
Oo nga, no. Calcific.
Pag-ikot ko kasi dati dyan eh, sabay talon.
Dapat to, tay, ma-x-ray nyo para malaman natin. Pero yun, hindi ka naman na-semplang sa magbike.
Ay, hindi.
Ano lang, nung 2015 sa basketball.
Oo, pag-rebound ko, pag-ikot ko, parang dumikit ata to, hindi sumama.
Parang gumalaw.
Pagbagsak ko, yun. Diretso na bagsak.
66 kayo nun, after 5 years, 61 years old kayo naglaro. Sige, higa kayo. Hubarin niyo yung bag niyo, hubarin niyo muna yung shirt.
Saan pa kayo galing, tay?
Sakit.
Tay.
Sa tala.
Tala lang.
Mm. Aga namin dito, kausap nga na yung papa ni Master.
Naglaman na yung ano niya eh. Sa loob ng 5 taon, naglaman na yung ano mo eh. Tignan mo yung paa mo, tay. Ang laki nun dito, yung tuhod mo, parang...
Laki nga. Laki nga, oh.
Oh, laki ba? Oh, laki oh.
Mas malaki.
Kita mo yung mga...
Pati nga yung hita, eh.
Pati nga ito eh, mas malaki to eh. Eh, mga yan, lalaki oh. Pati sa ilalim, may makakapaka talaga ano eh.
Parang may naka, ano eh, buto.
Oh, ito, wala oh.
Oh, dito pa mo.
Pero ito, laki oh. Ito tay, titignan natin kung ano to. Kailangan mo pa-x-ray nyo to eh. Subukan natin tanggalin yung sakit ha. Di ba nasasaktan kayo ngayon?
Mm.
Yun ang mawawala. Pero ito, itong buto na to, nakalutang na to.
Yung pag tinutusok mo, sakit.
Hindi ko maipapangako kung ano, kung matatanggal ko to. Hindi to dislocate eh. Alam niyo kung bakit? Pag dislocate yan, sa gilid ang bukol. Pagka dinislocate naman to patalikod, yung femur mo na dislocate palikod.
Mm.
Pag pinindot ko to dito sa harap, sobrang sakit. Kasi alam mo bakit? Mahahatak yung ano niya eh. Mahahatak yung tinatawag na patellar tendon, yung iba pang ligaments. Pag pinirat ko yan, pag nakadislocate yan, pag pinirat-pirat ko yan, Talagang iiyak ka sa sakit pagka naka tuhod mo, naka yung femur, nakaganyan.
Oo.
Pag pinindot ko yun sa ibabaw o kaya sa likod.
Yun nga masakit pag binabaluktot ko.
Pag ito pinindot. Itong, hindi ko alam kung cysto o ano ah, or tumor or ano.
Oo, yung masakit.
Pero mas maganda kasi ipaano natin, ipa-check natin. Kasi hindi ko masabing buto to na ano eh. Matigas siya pero gumagalaw tayo pala oh.
Hindi kaya yung buto na lumihis yan? Hmm.
Gumagalaw.
Hindi kaya yan yung lumihis.
Hindi to buto tayo pala. Matigas lang sa una pero pag, ayan oh. Hmm? Gumagalaw tayo. Maaring ano to. Mga nodules. Sana nodules lang. Pero yung mga baka lymphoma pa ito eh.
Sakit pag tinutusok eh.
Hindi, huwag tayong mag-speculate. Paano mo to tay? Maaring ipa-check up mo to.
Pa-x-ray na lang ano.
Pa-x-ray mo or pa-MRI mo. Ang laki niya oh. Oh, hanggang dito. Yan, bilog yan oh, hanggang buong likod na ano. Tuhod. Itong pinakapuno, hindi gumagalaw. Pero yung ayan oh, katabi niya. Oh, pwede mong ganunin eh. Oh. Pwede mong diinan.
Sakit.
Aray-araitis na rin na tayo, araitis. Yan ang mawawala. Tignan mo, pag inilakad mo, magaang tong paa mo.
Aray! Sakit ah.
Thank you.
Sakit pag binaluktot.
Naiipit yung bukol eh. Kaya maano, masasaktan kayo. Pero kailangan natin gawin yun kasi yun ang ano ko eh. Yun ang treatment ko. Meron akong ginagawa ron para umangat yung dun sa harap. Kinakalso ko yung kamay ko para umangat yung dito. Pero saglit lang naman yun eh. Tignan mo ngayon, mga ilang minuto. 5 minutes or 3 minutes. Talagang nakasakto siya sa ano eh, oh. Joint siya oh. Ayan oh. Tugmang-tugmari ito. Huwag mong didiinan to tayo. Huwag mong mamasajin. Tignan mo, pansinin mo yung massage ko.
Kaya nga, binabay ko na para.
Paligid lang.
Yan, pag uwi namin din, paahon, puro paahon na naman.
Nagbike kasi kayo.
Wala.
Nag-angkas lang sana kayo sa motor. Malapit lang naman kayo eh.
Parang ma-exercise niya, master, eh.
Okay, sige.
Pag sa bahay lang, sakit. Pag nakaupo ka lang.
Ito kasi tayo, hindi ordinaryong pilay, may bukol eh. Hindi siya ano eh. May nakabukol na ano, hindi ko maaaring matawag na cyst, hindi ko maaaring matawag na nodules or lymphoma or tumor. Eh, siyempre kailangan to ipa-check up natin. Okay? Check up natin kasi may nakabukol eh. Eh kung twisted nila, yung nauna, oh, twisted din, okay na.
Tagal na kasi.
Testing nyo, ilakad ngayon. Tignan nyo kung masakit na.
Masakit pag ganito.
Huwag yung tupiin kasi nga nandun sa ano eh, yung bukol eh. Lakad nyo na, tignan nyo. Yung saktong tupi lang, yung tamang makakalakad lang kayo. Sige nga, o lakad kayo.
Nakakalakad ako. Kasi pag ginanyan ko, sakit. Oh. Parang bumabara yung bukol.
Sakto nga upo kayo tayo. I-explain ko sa inyo. Tay, ang mangyayari kasi, di ba nandito yung bukol nyo. Natural, pag ginanon nyo, iipit yung bukol, masasaktan kayo. Hindi siya ordinaryong pilay tay eh. Ang gagawin natin dyan, eh, masakit masabihin, kailangan ipa-opera yan kung kinakailangan. Kasi kailangan tanggalin yung bukol eh. Eh, kahit anong adjust ko dyan, kung talagang nasa gitna yung bukol, sabi, ang gusto ko lang sana mangyari, sana mawala yung ano, sa adjustment. Eh, kung talagang iipitin mo talaga siya, talagang makaramdam ka ng pain. Sige nga.
Pag tinataas ganyan, sakit dito. Dito talaga. Oh, sakit.
Mahirap i-explain kay tatay. Ang laki ng bukol dito sa likod eh, oh. Oh. Lapit mo nga pa rin kami. Eh, tagilid ka nga tayo. Sige, sige, ako patagilid.
Diba?
Makikita ko sa camera. Saktong-sakto siya sa ano eh. Ayan oh. Ayan oh. Hmm?
Ang laki nga.
Eh, sa tupian yan eh. Malamang, pag tinupi mo yan, parang makintab. Pero hindi ko, pinano ko lang ng oil yan ah. Hindi ko siya pinatamaan ng ano. Ngayon, siyempre, mai-irritate yung mga nerve mo dyan pagka naipit mo. Sasakit ngayon yung mga nakapalibot. Kung ano yung sandugtungan. Eh ito, kita mo, ayan yung tupian, oh, yung marka ng tupian. Eh, ayan na siya, oh. Saktong-sakto sa tupian. Kaya pag inibinibend niya, pag ginaganon niya, naiipit. Sige tayo, gihaya ka. Gihaya.
Hawakan mo rito, subukan natin. Subukan natin solusyonan yung ano ni tatay. Eh, lumapit sa atin sa tatay. Hindi kasi ordinaryong pilay ito, kung twisted nilang to. Eh, may malaking bukol, eh, anong gagawin natin kung gawin natin kung ano yung masasatisfied si tatay. Gawin ko yung best ko tayo, ha? Yan. Tay, kailangan to talaga tayo, maipa-check up natin, ha? Para ano, tignan natin kung sana yung mga ano lang siya, yung mga cyst lang siya para madali lang yun kasi hindi siya, kumbaga hindi siya lumalala. Kung cyst lang, pwedeng tanggalin lang agad. May ano pa tayo dyan, Roy?
Bandage.
Tignan mo nga. Ipitan natin dito. Yun.
Nawala yung isang account ng master, ano? Yung murang hilot.
Meron.
Meron ba yun?
Sa misis ko yun. Nandiyan.
Ah.
Hindi lang nag-upload, gawa ng busy. Birthday ngayon ng misis ko, shoutout sa'yo. Me, happy birthday sa'yo.
Happy birthday, mama.
Siya ang admin ng Murang Hilot.
Akala ko yun lang nawala.
Na-restrict lang yun, pero nandiyan pa rin. Ang ibig sabihin ng restriction, kumbaga, sa mga title, nagkamali ka, nag-upload ka, mali yung title, nire-restrict, binabawasan lang yung mga ano mo, hindi ka kagad makikita. Pero nandun pa rin. Pag na-hack, yun talaga, wala ka ng control. Nasa amin pa rin yung control ng 3M Massage, Murang Hilot. Sa amin pa rin yan, Master 3M Care.
Mm.
Pero yung mga scammer na naniningil, hindi po kami yan. Yan po ang ano. Pagka alam nyo ano, yung alam nyo mababa yung followers ng 3M, paki-block na lang po para hindi sila makaporma. Tayo, sige nga. Lakad, di ba?
Tumutunog ako. Gumaganon.
Tignan mo kung ano nabago. Kung anong mas maganda.
Oh, na. Nakakaano ng konti.
Oh, mas maganda.
Mm.
Okay. Oh, salamat sa Diyos.
Pero pa-check up pa rin ito, master.
Opo, tay, kasi tay, may ano eh. Hindi siya pilay lang basta-basta, may nakabukol eh.
Kasi ito, nag-basketball, gumanon to eh. Pag ganon.
Twisted ni noon.
Mm.
Eh ngayon, sa loob ng 5 taon may bumukol.
Pagtalon ko, gano'n.
Hindi natin alam kung ano yan eh. Pa-check natin tayo ha.
Mm.
Okay, sige tayo. Okay na, mas maganda na.
Salamat, master.